Medyo naguguluhan na tayo sa kung ano ba talaga ang nangyayari sa paglalaro ni Kai Sotto sa ating Gilas Pilipinas. Sa inilabas na video ni Coach Chot Reyes kagabi ay kasama pa si Kai Sotto sa drill sa training ng ating national team. Katabi pa nga nito si Jordan Clarkson. Pero ayon naman sa mga pinakabagong report ni Sir Homer Sayson, sa kanyang post ay sinabi nito na ang kampo ni Kai Sotto ay hindi nakapag-submit ng medical clearance sa Samahang Basketbol ng Pilipinas sa kanyang back injury. Kaya walang M R I, wala daw paglalaro sa ating national team. Pero sumasama nga si Kai Sotto sa practice ng ating Gilas Pilipinas. Medyo naguguluhan na talaga tayo, no? Kung ano ba talaga ang status ni Kai Sotto, kung maglalaro ba talaga ito o hindi sa ating national team, o may dahilan talaga ito na sinisikreto ng Wasserman Group. Ayon sa mga pinakabagong balita na may rumor na baka maglaro si Kai Sotto sa South Bay Lakers, affiliate ng Los Angeles Lakers sa N B A G League o baka sa Los Angeles Lakers mismo sa N B A. Ang rumor o usap-usapan na ito ay mabilis kumalat dahil ang tatay mismo ni Kai Sotto na si Ervin Sotto ay parang nagbibigay ng hint o clue sa kanyang social media account. Well, hindi naman tayo nag-assume pero siyempre umaasa tayo na sana'y totoo ang ilang rumor o clue ng tatay ni Kai kung hint na ba talaga ito ng paglalaro ni Kai Sotto sa N B A o N B A G League para sa Lakers. Matatandaan na ang Los Angeles Lakers ang isa sa mga pinag-ensayuan ni Kai last year at na-cover pa nga siya noon ng Lakers Nation. Ipinakita pa ng Lakers Nation ang ilang drills nito sa pre-draft workout nito sa N B A last year. At nitong kakatapos lang na N B A Summer League, matatandaan natin na dinalaw pa mismo ng personal si Kai Sotto ng isa sa mga assistant coach ng Los Angeles Lakers na isa rin developmental coach na si Phil Handy. Kinausap pa nga si Kai Sotto ng personal at in-encourage na magpatuloy lang ito sa kanyang mga pangarap. Kahit ang Lakers legacy ay naiintriga sa rumor na ito na kung sakali nga daw na maglaro si Kai Sotto sa South Bay Lakers ay maaari nga itong matulungan ni Phil Handy na pumunta ng Pilipinas noong nakaraan at kinausap pa siya mismo during ng N B A Summer League. Ayon sa Lakers Legacy na sinabi mismo ng assistant coach ng Lakers na si Phil Handy na naniniwala ito na sobrang talented daw ni Kai Sotto. Baka daw magkaroon daw ng pagkakataon na makita nito si Kai Sotto sa N B A baka this summer o baka sa susunod na taon. Depende daw sa opportunity na makukuha nito. May ilang nagsasabi naman na baka mag-exhibit si Kai Sotto ng ten-day contract sa N B A sa Lakers o baka may offer na ang South Bay Lakers sa kanya sa N B A G League na hindi natin alam.
Well, speculation lang naman ito dahil pinag-uusapan talaga ngayon ang post ng tatay ni Kai ngayon ng mga Filipino basketball fans. Well, malalaman naman natin ang totoo sa mga susunod na araw dahil malapit na ang FIBA World Cup ngayong August kung maglalaro ba si Kai Sotto sa ating Gilas Pilipinas. At syempre, abangan natin ang pinag-usapan ngayon kung ano ba talaga ang meaning ng post ng tatay ni Kai Sotto. N B A team na ba talaga ito natutupad sa pangarap ng mga Filipino fans? Abangan natin.